Hi guys, gusto ko lang i-share sa inyo itong uh, mga fifty peso coin, which is mga silver coins ito. And mga non-circulating uh, commemorative coins ito guys. And uh, ito yung isa no, sa mga A B L series na hinahanap talaga ng mga collector kasi uh, yung mintage nito is around thirteen thousand kung hindi ako nagkakamali. And itong mga coins na ito guys, ang packaging niya talaga is nakasealed siya. Unlike itong mga hawak ko na to is ano na siya, hindi na siya sealed. And at the same time meron talaga siyang holder. Pero ito kasi guys, tinanggal ko na sa ano, sa kanilang mga packaging kasi ang nangyayari minsan nagkakaroon ng uh, P V C damage, ano? Kasi meron siyang parang plastic na cover para sa coin, tapos uh, papel siya, tapos sa katagalan guys parang nagkakaroon ng damage yung coin dahil dun sa plastic. But anyway guys, itong mga ganitong coin, uh, silver coin ito, at the same time uh, may mga proof din ito or uh, meron din mga set na mga ganitong coin. Pero ito guys, mga ano lang ito guys, no? Yung mga brilliant uncirculated na mga coin, hindi sila proof. Ngayon guys, kung meron kayong mga ganitong coins or uh, iba pa na sa tingin nyo may value or gusto nyo malaman yung value, uh, i-direct P M nyo na lang ako guys sa aking F B para at least uh, mano-, manotif ko kayo kagad or mabasa ko kagad yung uh, inyong message, no? Hindi ko na rin kasi lahat guys masagot sa ano, sa YouTube, no? Madami rin kasing na uh, nagko-comment, tapos hindi ko lahat masagot yung mga comment nila. But anyway guys, regarding sa price nitong coin na ito, ay uh, pwede nyo uh, pwede nating uh, pag-usapan yung magiging presyo nito depende sa condition ng iyong coin. So yun lang guys para sa video na ito. Uh, P M nyo na lang ako guys kung may mga coins pa kayo dyan. So guys, thank you.